Ngayong araw mga tol, check natin yung price ng Honda Motorcycles. So dito lang yan sa Motorista Motors o Wheeltek Honda dito sa Vitas, Cabanatuan City. Kaya sa mga nagbabalak maglabas ng Honda Motorcycles ngayong June twenty twenty-four, tara samahan nyo ako, check natin yung mga presyo ng motor nila dito. So unang-una mga tol, dito meron silang Honda T M X one two five Alpha. Panghanap buhay to, no? So pwede nyong sabitan ng sidecar or pwede rin naman to pang single. So one hundred twenty-five c c lang yung makina nito kaya siguradong matipid lang kumonsumo ng gasolina. So yung cash price nila dito ay fifty-nine thousand four hundred pesos. Tapos sa maganda rito mga tol, naka piso down payment siya, no? Naka promo. Tapos yung monthly nyo for thirty-six months ay three thousand one hundred eighty-eight pesos. So yan ang T M X one two five Alpha, isa sa sulit na panghanap buhay ng Honda. Next naman natin itong Supremo one fifty. So bali ito yung pinaka-latest model ng Honda Supremo one fifty. So one hundred fifty c c yung makina nito kaya talagang perfect panghanap buhay, ano. Pwede nyo ring sabitan ng sidecar or kolong-kolong. At bukod sa maganda tong panghanap buhay mga tol, talagang pormado na rin yung itsura nitong Supremo one fifty. Pagdating naman sa cash price ito, ang presyo nila dito ay eighty-one thousand four hundred pesos. Tapos yung down payment niya ay six thousand nine hundred at yung monthly installment niya for thirty-six months ay four thousand two hundred seventy-three pesos. So yun, sa mga naghahanap ng Honda Supremo one fifty, available dito sa Motorista Motors. Dito yan mga tol, sa Vitas, Cabanatuan City. At para naman sa mga naghahanap ng sulit na pang off-road, meron tayo dito, no, yung Honda X R one fifty L. So napakaangas ng motor na to, color available, black na may combination ng red. Cash price naman mga tol para dito ay ninety-six thousand nine hundred and yung down payment niya ay eight thousand five hundred, tapos yung monthly ay five thousand seventy for thirty-six months. So yun ang itsura ng X R one fifty L natin. So meron siyang carrier sa likod, ano, pwede natin paglagyan ng gamit. So itatali lang natin dyan, safe na safe na. And syempre pwede rin natin yung lagyan ng top box dyan. And dito naman yung itsura niya sa front end niya, no. So meron siyang malaking headlamp dito. Tapos yung front shock natin may boots na rin para protection na rin sa mga talsik ng mga bato. And kung naghahanap naman kayo ng pang beginner na pang dirt bike o off-road bike, so meron sila ditong C R F one two five F. So bali hindi siya road legal mga tol, ano, production bike to ng Honda. So good for beginner bike to mga tol. So dalawa yung available unit nila dito ng C R F one two five F. And pagdating naman sa cash price, ang presyo nila dito ay one hundred ninety-one thousand five hundred pesos. Tapos yung down payment niya ay fifteen thousand seven hundred. Then yung monthly amortization niya ay nine thousand one hundred ninety-seven for thirty-six months. Kung naghahanap naman kayo ng pang-adventure bike, ano, so ito yung Honda C B one fifty X. So parang little brother to ng C B five hundred X, ano. So talagang pang-adventure yung itsurahan nito, yung datingan niya. So meron siyang beak, tapos naka upside down fork yung front shock natin. And one hundred fifty c c yung makina niya, same engine sa Winner X, sa C B R one fifty, et cetera. And ang maganda rito, L E D na rin lahat ng ilaw nito, no? Tapos talagang napakaangas at napaka-premium ng design niya. Ang cash price naman nila dito mga tol ay one hundred seventy-three thousand nine hundred pesos. Tapos yung down payment niya ay eighteen thousand five hundred. Then yung monthly amortization for thirty-six months ay seven thousand nine hundred sixteen. And dito naman mga tol, kung meron pa sa inyo naghahanap ng Supra G T R one fifty, ano, so available pa rin dito sa Motorista Motors dito sa Vitas, Cabanatuan City. So available color itong color black. So glossy yung finish ng paint natin dito, no? So yung S R P ngayon ng G T R one fifty ay one hundred nine thousand four hundred pesos. Tapos yung down payment niya kung installment ay ten thousand. Tapos yung monthly amortization niya ay four thousand seven hundred eighty-seven for thirty-six months. So yan ang itsura niya mga tol, G T R one fifty. So mas slim yung design nito, yung bodyworks niya compare natin kay Winner X one fifty. Para naman sa mga naghahanap ng sulit na pang service araw-araw, ano? So ito yung bagay sa inyo, yung Honda R S X one ten. So available color dito itong black. So talagang sulit itong pang service araw-araw, ano? Kasi matipid kumonsumo ng gas. So kung di ako nagkakamali, nasa fifty kilometers per liter itong motorsiklo na to. And pagdating naman sa presyo, ang cash price niya ay sixty-five thousand four hundred. Tapos yung down payment ay two thousand nine hundred. Then ang monthly niya ay three thousand two hundred ninety-six for thirty-six months. And ito pa yung isa sa sulit na underbone ng Honda ngayon na talagang napakadami na rin ang gumagamit, ano. So ito yung Honda R S one two five. So isa rin to sa mga sulit na pang service araw-araw, ano. So one hundred twenty-five c c yung makina niya, naka fuel injection kaya matipid kumonsumo ng gas. Pagdating sa presyo mga tol, ang cash price nila para dito ay seventy-eight thousand four hundred. Tapos yung down payment niya ay six thousand six hundred. Then yung monthly amortization niya ay four thousand one hundred forty-two pesos. And available din dito mga tol itong Honda Airblade one fifty. Tapos meron din sila dito available na yung Airblade one sixty. So para dito sa Airblade one fifty, uh, meron siyang one hundred fifty c c na makina. And sa mga features na ino-offer nito, halos same na lang din doon sa bagong version na one hundred sixty c c, ano. So naka-A B S sa front brake, L E D lahat ng ilaw, naka fully digital meter panel, et cetera. So talaga napakasulit to, napaka-compact ng scooter ng Honda na to. And pagdating naman sa cash price, itong Honda Airblade one fifty mga tol, ang cash price nila dito ngayon ay one hundred twelve thousand four hundred pesos. Tapos yung down payment niya ay nine thousand five hundred. Then yung monthly amortization ay five thousand six hundred fifty-four for thirty-six months. And para naman sa Honda Airblade one sixty, ang cash price nila dito ngayon ay one hundred twenty-five thousand nine hundred. Tapos yung down payment ay ten thousand six hundred. Then yung monthly amortization niya ay six thousand three hundred seventy-eight for thirty-six months. And para naman sa mga naghahanap ng elegant looking na maxi scooter, so available dito itong Honda P C X one sixty color glossy black. So ang cash price nila dito ngayon ay one hundred forty-nine thousand nine hundred. Tapos yung down payment ay fifteen thousand. Tapos yung monthly amortization niya ay six thousand six hundred ninety-eight. So available nga rin pala dito itong color white, ano. So A B S version din to, same lang dun sa black kanina, no. So talagang napakaganda nitong kulay puti na P C X one sixty. So pareho lang sila ng cash price na one hundred forty-nine thousand nine hundred, then yung down payment ay magkaiba, no. So dito sa white ay eighteen thousand, tapos yung monthly amortization niya for thirty-six months ay six thousand four hundred forty-eight.
Dito naman mga tol, meron sila ditong Honda Click one two five na special edition, ano. So ito yung twenty twenty-four model. So same pa rin naman siya sa previous model, bali yung graphic design lang yung pinagkaiba nila, no. Tapos meron pa sila ditong previous o yung old model na Click one two five. So ito yung naunang nilabas ng Honda. So meron sila ditong red and black. So wala pa lang nakalagay na price tag dito mga tol sa Click one two five, di ko napansin. Pero yung cash price sa tingin ko itong old model ng Click one two five version three ay nasa seventy-nine thousand o eighty thousand pesos. And para dito naman sa special edition, ng cash price ito ngayon ay eighty-three thousand nine hundred. And sa mga naghahanap naman ng Honda Beat one ten, uh, meron sila dito yung pinaka-latest model, ano. So meron silang dalawang special edition o yung fiftieth anniversary edition. Ang cash price naman para dito mga tol ay seventy-six thousand nine hundred. Then yung down payment ay three thousand nine hundred. Then yung monthly installment niya ay three thousand eight hundred eighty-six for thirty-six months. And para naman dito sa color gray na Honda Beat one ten, ang cash price naman nila para dito ay seventy-three thousand nine hundred pesos. And yung down payment naman niya ay three thousand nine hundred. Then yung monthly amortization niya ay three thousand six hundred ninety-seven for thirty-six months. And sa mga naghahanap naman ng Honda Winner X one fifty na matte black A B S version, so available din dito mga tol. So ang cash price niya ay one hundred thirty-two thousand four hundred. Then yung down payment ay ten thousand eight hundred and ang monthly amortization niya ay six thousand four hundred forty-one. So yun mga tol ang mga available unit nila dito ngayon, ano, sa mga taga Cabanatuan City dyan. Kung nagbabalak na kayong maglabas ng Honda motorcycles sa uh, pangpasada, pang service araw-araw, scooter, et cetera. So punta lang kayo dito sa Motorista Motors, dito lang yan sa Vitas, Cabanatuan City. So hanggang dito na lang muna mga tol. Kung bago ka lang sa channel na to and sa mga solid viewers natin dyan, maraming salamat mga tol sa panonood. And sa mga bago pa lang sa channel na to, huwag kalimutan mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. And meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.